Good morning mga ka-ITs! Kumusta ang lahat? Saan man kayong panig sa mundo naroroon? Happy weekend sa ating lahat. Ngayon ay Friday, February 16. Naalala nyo ba, nung unang bugso ng gyera dito sa Israel, gumawa ako ng video tungkol sa mga caregiver dito na ako'y nagtatanong ko kayo ba'y uuwi kasi ang Pilipinas ay nagpa-repatriate nung time na yun. Hi guys! Welcome back to my channel, Imelda Tampus Official. For today's video ay mag-update lang ako kung ano na ba ang kalagayan namin dito sa Israel, ang lahat ng mga OFW na nandito nagtatrabaho ngayon. Sa awa ng Diyos ay okay naman kami lahat dito. Di kagaya ng unang bugso na talagang nandun yung stress namin, anxiety dahil sa pangyayari. Kalauna, nag-offer ang ating gobyerno ng Pilipinas, katuwang ng Philippine Embassy dito sa Israel, na magpa-repatriate ng mga OFW dito sa Israel na gusto nang umuwi sa Pilipinas. Dalawa sa mga kaibigan ko ang umuwi na ng Pilipinas. Yung isa ay ka-flatmate ko pa. Hindi ko akalain na ganun katindi sa kanya ang impact ng gulo dito sa Israel. Naintindihan ko rin siya kasi siya ay G2G. First time niya magkaranas ng ganitong gulo at malayo sa pamilya. Kaya iba yung pakiramdam na nalayo sa pamilya at mayroong gyera dito sa bansang pinagtatrabahuan namin. Di kagaya ko na naranasan ko na nagkaroon din ng gyera dito. Kumbaga hindi na bago sa akin, kaya na naging matatag na rin ako. Na nasanay na lang din ako sa ganitong sitwasyon. Basta hindi lang apektado ang lugar namin dito sa Haifa, ay sa akin ay hindi ako uuwi. Kasi alam ko na pag uwi ko ng Pilipinas, kahirapan lang ang madatnan ko. Okay na ako dito as long as hindi naman ako apektado at tuloy-tuloy naman din ang trabaho ko at sweldo, okay na sa akin. Malaking pasalamat ko na kay nasa taas na nabigyan ako ng blessings ng ganito na nakapagtrabaho pa rin sa kabila ng lahat ng kaguluhan dito sa Israel. Ang pangalawa kong kaibigan na dito mismo sa building na to na nag-work, nadatnan ko siya sa lobby at nakita ko yung senaryo nilang mag-amo na nag-iyakan at sakit ng pakiramdam na magpaalam na itong caregiver at ang employer ay tanggap naman niya kahit na minahal na niya. Ganon kasi dito mga kaibigan, Basta maganda ang iyong pakitungo sa iyong alaga na tinuturing mo rin silang kapamilya, ay ituturing ka rin nila ng kapamilya din. Kaya ganun ang attachment namin dito. Magkaiyakan talaga. So, ayan, nakikita nyo sa gilid ko ang senaryo ng aking kaibigan. Ang rason naman niya, hindi kagaya sa isa kong ka-flatmate na talagang apektado siya sa gyera. So, kumbaga natakot siya sa sitwasyon. Pero ito yung isa kong kaibigan ay nag-decide na lang siyang umuwi dahil sa kanyang asawa na may sakit sa puso. At ayaw niyang bigyan na ito pang alalahanin na dito sa bansang pinagtrabahuhan namin ay merong gulo. Kaya para na lang na ikapanatag sa kanyang asawa ay umuwi siya. Sabi naman niya ay may sapat naman siyang ipon para makapag-start muli sa Pilipinas. Lama at buka.
אני בוכה, היא הולכת.
Oy, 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 oy. Don't worry.
No, she's very nice.
She's also, yes.
She will be very good and very nice. But Cindy was almost 2 years.
Yes.
She's my granddaughter.
Daughter. Yes. Kita mo kung gaano ka niya kamahal. So talagang nakadecide ka nang umuwi? Kabayan, kung kayo po ay bagong napadpad sa aking YouTube channel at nagustuhan niyo to, inanyayahan ko kayong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para sa tuwing mag-upload ako ng bagong video ay una kayong ma-notify. Maraming salamat. At sa mga datihan ko namang subscribers, maraming salamat pa rin sa panonood at binalik-balikan nyo ang aking video. God bless sa ating lahat. So ang pangalawa nating video ay tungkol naman sa aking reaction, aking naramdaman nung ako ay napabisita sa Tel Aviv Museum. Ramdam ko yung sakit na naranasan ng mga pamilyang ng mga na-hostage at napatay noong October 7. Kahapon napagawi kami sa Tel Aviv upang makilibing sa pamilya ng asawa ng aking alaga na nailibing kahapon. After namin makipaglibing, minabuti namin na ilibot ang aking alaga sa buong Tel Aviv. Dinala ko sa anak ng aking alaga sa Tel Aviv Museum. Nagpasalamat ako sa kanya na binigyan ako ng pagkakataon na mapuntahan ang Tel Aviv Museum.
Dito sa Tel Aviv Museum, dinala ako ng anak ng aking alaga at pumasok kami dito sa tunnel. Tumambad sa akin ang mga picture ng mga hostage na nandito nakalagay at nakaramdam ako na may pagbobomba. Ganito pala ang pakiramdam ng nasa tunnel. Kung ako kaya ang nasa kalagayan nila, parang hopeless na rin siguro ang pakiramdam ko.
It's very heartbreaking.
Araw-araw may mga activities dito para sa mga pamilyang na hostage. Umaasa na ang kanilang pamilya ay makauwi na.
Yeah. Let's go now.
Makikita nyo sa videong ito ang isang mahabang lamesa, upuan at nakasettings na simbolo ito sa paghahanda nila sa pagbalik ng kanilang mahal sa buhay na galing sa Gaza. At ito namang isang table na mahaba rin na hindi magandang pagka-settings, ito ang simbolo ng pinagdadaanan ng mga hostages na nasa Gaza ngayon. Dito, bring them home now.
Yes.
At makikita nyo ang isang malaking puso na nakakadena.
Yes.
Sa videong ito ay pinakita ang pinakabatang hostage na kamakailan lang nagdiwang ng kanyang isang taon niyang kaarawan sa Gaza. Ang pangalan niya ay si Kfir Bibas.
Yes.
At dito naman sa punong kahoy, makikita natin mga nakasabit ng mga iba't ibang cards na gawa ng mga kabataan dito sa Israel. Nagbibigay sila ng magagandang messages, pag-asa para sa mga hostages at sa pamilya ng mga na-hostage. Kung nagustuhan niyo itong video na to, maaari lang pong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated sa tuwing ako'y mag-upload ng panibagong video. Maraming salamat and God bless. Kita-kits ulit!